Tumaas ang moral ng mga sundalo dahil sa pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte sa iba't ibang kampo ng militar sa bansa. Samantala, binaliwala ng Department of National Defense ang napabalitang paglulunsad ng kudeta laban sa Pangulo. Mula sa Camp Aguinaldo may report si Rosalie Coz live. Yes, Rosalie.
Magandang tanghali, Flor. Ipinahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na malaki ang nagawa ng madalas na pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga kampo ng militar upang mas mapalapit ang mga sundalo sa kanilang Commander-in-Chief. Wala pa mang isang daang araw sa kanyang panunungkulan, napuntahan na ni Pangulong Duterte ang limang Unified Commands ng A F P sa Central Luzon, Southern Tagalog, Visayas at Mindanao at maging ang A F P Medical Center kung saan nakakonfine ang mga sugatang tropa ng militar. Kinatuwa rin ng mga sundalo ang pangako ng Pangulong pataasin ang kanilang mga benepisyo at sahod at maging ang pagpapatayo ng panibagong gusali para sa A F P Medical Center. Kaya naman binaliwala lang ni Secretary Lorenzana ang usapin tungkol sa kudeta at tiniyak na walang banta nito. Ayon naman kay A F P spokesperson Brigadier General Restituto Padilla, profesional ang mga sundalo at sumusunod sa chain of command at sa saligang batas. Flor?
Rosalie Coz, nagulat mula sa Camp Aguinaldo.